Credit sa Quiapo Church para sa kanilang mga tugtog. Magsitayo po na tatawagin ng pamugit na awit.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Nawa'y pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayo sa kapayapaan, taglay ng mahal na Poong Itim na Nazareno. Salamat sa Diyos.
Mga Iho Sentral ay inilipat na po ang Nazareno mula sa kanyang andas. Huwag po tayo magkagulo, yun lamang po. Salamat.
Viva! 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 Isa, dalawa, tatlo, salya! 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 Huwag masyadong kapitan yung krus. Matutuktok ng pintura. Sabay-sabay po tayo. Viva! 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 Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! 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 Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! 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 Salya! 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 Huwag niyo agawin yung mga tali sa mga pulis! Yung mga pulis sa harap! Hoy, huwag niyong tulak! Please! Prrrt! Prrrt! Salya! Hoy! Hoy, huwag mo masyadong kapitan! Hoy! Prrrt! Prrrt! Salya! Salya! Prrrt! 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 Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! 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 Viva!
Viva! Viva! Huwag kayong umakyat! Huwag kayong umakyat! Huwag kayong ulag ng mga iyos! Ibig po namin makita si Jesus, sino yung mga iyos? Hoy! Ibig po namin makita si Jesus, sino yung mga iyos dyan?
So, malapit na po na sila sa San Sebastian sa base sa ating ruta. Eh, patras-atras, abante sila. So, ayan, malapit na na po sila sa San Sebastian base sa ruta.
Poong Jesus Nazareno, kay buti mo. Sa hirap at dusa'y ika'y kasama ko. Kasama ko, dasal sana'y pakinggan mo. Nang mapawi ang mga paghihirap ko. O, Poong Jesus Nazareno, kay buti
Nandyan na po sila sa San Sebastian. Papunta na po sila sa San Sebastian para ganapin ang tradisyonal na dungaw.
Dasal sana'y pakinggan mo. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Viva! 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 Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno!
So, yan, tatanggalin na na. Yan na ang Birhen ng Carmel.
Virgen Del Carmel de San Sebastian. Viva! Viva Viva Reina! Viva Reina y Ari de Quiapo! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva! Viva Virgen ng Del Carmen! Viva!
So, yan, ginaganap na po sa kasalukuyan ang dungaw sa San Sebastian. So, yan, nakakagulo na po sila.
Sabay-sabay po tayo. Bulaklak ng Karmelo, yumayabong sa hardin, karingalan ng langit, liwanag sa dilim. Ina at dalaga, inang kay tamis, likhang katangi-tangi, dalagang walang dungis. Sa alamat ng Karmelo, pinagkaloob ang biyaya. Sa dagat ng aming buhay, ikaw ang may dala.
Viva Nuestra Señora del Carmen ng San Sebastian! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Mabuhay ang Hari at Reyna ng Quiapo! Mabuhay! Viva Birhen ng Carmen! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! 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 Viva!
So, tutungo na po yung ating andas sa Quezon Boulevard at liliko upang pumunta ng Recto at ending ng Plaza Miranda. Nagkakagulo po sila, hindi po nila alam kung saan po sila pupunta. At 5 na po ng hapon. Natatagalan po yung traslasyon. Yung ginagamit po pala sa ating traslasyon ay si Senyor Vicario.
Viva! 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 Viva Señor! Viva! Viva Señor Jesus Nazareno! Viva! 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 Ay! Baka matakulap yung
Sa Quiapo naman po ay papunta na po yung mga deboto upang antayin po ang andas. So, mga tao ay pumupunta po sa sanktuaryo ng ating simbahan. So, aalas 6 na po ng gabi, ng hapon. At yun nga po, pupunta na po yung mga deboto sa Quiapo. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin.
Oy! Salya! Isa, dalawa, tatlo, salya! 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 Sawalya! Salya! Tas na ako, lumiko na! Liliko ba? Mamaya na, mamaya na lumiko! Salya! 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 Viva Señor Poong Itim na Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva!
Kasalukuyan na pong sinarado ang gate ng simbahan ng Quiapo upang
Ipaghanda ang pagdating ng Senyor. Ito na ay naging tradisyon. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo, sa hirap at lusay ika. So, nandito na po, nasa Quezon Boulevard na po ang Nazareno. Salya! Salya! Sumalya na! Salya! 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 Oy! Lumiko na! Lumiko na! Lumiko na! Liko! Poong Jesus Nazareno, kay buti mo, sa hirap at lusay ika'y kasama ko. Ang samo ko't dasal sana'y pakinggan mo, O mahal na Poong Jesus Nazareno. Nandiyan na yung Nazareno! Salya! Salya! Salya, huwag niyong hindi, huwag niyong pag, ano yung gate. Salya! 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 Sumali na! Salya! Abante! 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 Salya! Nandiyan na po yung Poong Jesus Nazareno. Salya! Salya! Tulak yung gate! Tulak nyo! Yes, me. Tulak nyo yung gate! Tulak nyo yung gate! Viva! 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 Put! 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 Tulak nyo na yung gate! Tulak nyo! Yan! Salya! Salya pa! Salya pa! Salya pa! Sumalya pa yan! Salya! Salya! Viva po ang Jesus Nazareno! Viva! Viva po ang Jesus Nazareno! Viva! Teng, teng! Teng, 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 teng. Salya! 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 Pasok! Salya! Salya! Hoy! Huwag niyong tulak yung nasa labas! Salya! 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 Yan! Sarado niyo na yung gate! Sarado niyo na yan! Sarado! Sarado niyo na yan! Ay, nakasarado yung pinto. Yan! Sarado na! Viva po ang Jesus Nazareno!
Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva!
Wala pong kukuha sa lubid. Wala pong kukuha ng hibla. Gagamitin mo po yan sa ano, araw. Uy, bumaba ka na dyan. Sabay-sabay po tayo. Sabay-sabay po natin kantahin.
Viva Poong Jesus Nazareno! Viva!